Magandang araw sa aking mga tagapakinig. Ako si Doctor Gilbert Cabansag. Sa araw-araw kong pagtanggap ng mga pasyente, may mga pagkakataon na nakakalungkot malaman na ang isang tao ay may cancer. Isa itong mabigat na laban at makikita mo ito sa kanilang mga mata, marinig sa kanilang boses, at mararamdaman sa kanilang kilos. Dala nila ang isang pasanin na mahirap iwasan. Mas nakakalungkot pa kapag may pumunta sa iyo na nahihirapan maglakad, nanghihina, may bahid ng kalungkutan, at sasabihin nilang kailangan nila ng dental clearance pa dahil sasailalim sila sa matinding cancer treatment. Sa mga ganitong pagkakataon, ang pinakamabuting magagawa ko ay makinig, magbigay ng suporta, at tumulong sa paraang kaya ko. Ito ang naging inspirasyon ko para gawin ang video na ito, upang magbigay ng gabay at impormasyon sa mga pasyenteng nangangailangan ng dental clearance bago ang kanilang cancer treatment. Para sa mga dumaraan sa ganitong hamon, nais kong ipaalala sa inyo, hindi ito ang katapusan. Isa itong mahirap na paglalakbay, ngunit ito ay kayang lampasan sa tamang paghahanda at suporta. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit mahalaga ang dental clearance, paano ito nakakatulong sa cancer treatment, at ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang masigurong maayos ang kalusugan ng iyong bibig. Sama-sama nating alamin ang mga ito. Simulan na natin. Bago natin talakayin ang mga hakbang na dapat gawin, unahin muna natin kung bakit napakahalaga ng dental clearance para sa mga pasyenteng dumaraan sa cancer treatment. Ang cancer treatments tulad ng chemotherapy, radiation, or bisphosphonate therapy ay may malaking epekto sa katawan. Ang mga ito ay maaaring magpahina ng immune system, magdulot ng mabagal na paggaling, at magpalala ng mga kondisyon sa bibig. Kung ang pasyente ay may dental infection o iba pang problema sa bibig at ngipin, maaaring lumala ito at magresulta sa impeksyon na maaaring makaapekto sa buong katawan. Isa sa mga seryosong komplikasyon na maaaring mangyari ay ang tinatawag na osteonecrosis of the jaw o O N J.
Ang O N J ay isang kondisyon kung saan ang buto sa panga ay nawawala o namamatay, kadalasang dulot ng hindi gumagaling na sugat o impeksyon. Mas mataas ang posibilidad nito kung gumagamit ng anti-resorptive drugs tulad ng bisphosphonates, lalo na kung may dental infection bago o habang ginagamit ang mga ito. Upang maiwasan ang mga ganitong komplikasyon, mahalagang ang dental clearance. Siguraduhin na ang bibig ay nasa maayos na kondisyon bago simulan ang anumang cancer treatment upang mapanatiling ligtas at malusog ang pasyente habang sumasailalim sa gamutan. Kapag nirefer ka ng iyong oncologist sa isang dentista, magpa-schedule agad ng check-up. Sa check-up na ito, gagamit ang dentista ng x-ray upang suriin ang kondisyon ng iyong ngipin, gilagid at panga. Kung may makitang problema tulad ng bulok ng ngipin, impeksyon, o sirang restorations o pasta, kailangan itong ayusin o tanggalin bago simulan ang cancer treatment. Mahalaga ring tapusin ang mga invasive procedures tulad ng tooth extractions o root canals bago pa man magsimula ang cancer therapy. Kapag mahina na ang immune system dahil sa gamutan, mas mataas ang panganib ng impeksyon at mabagal na paggaling. Makipag-coordinate din sa iyong oncologist at dentista tungkol sa mga gamot na iyong iniinom. Ang mga anti-resorptive drugs tulad ng bisphosphonates ay maaaring magdulot ng O N J, lalo na kung may dental infection. Maiwasan ito sa pamamagitan ng maagang pag-aayos ng anumang problema sa bibig bago pa man simulan ang paggamit ng mga gantong gamot. Pagkatapos malaman ang mga hakbang na dapat gawin, mahalaga ring maunawaan kung paano maiiwasan ang osteonecrosis of the jaw o O N J habang ikaw ay sumasailalim sa cancer treatment. Dapat tandaan, magpa-dental clearance bago simulan ang cancer treatment. Siguraduhin maayos ang kondisyon ng iyong bibig, walang impeksyon, at mga hindi gumagaling na mga sugat. Panatilihin ang tamang oral hygiene gamit ang malambot na toothbrush, fluoride toothpaste at antibacterial mouthwash upang mabawasan ang panganib ng impeksyon. Magpatingin ng regular sa dentista habang nasa gamutan upang maagapan ang anumang bagong problema sa bibig at mga ngipin.
Ngayon, dumako naman tayo sa mga praktikal na paraan upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng iyong bibig habang ikaw ay nasa gitna ng cancer treatment. Habang sumasailalim sa cancer treatment, mahalagang bigyan pansin ang kalinisan ng iyong bibig upang maiwasan ang impeksyon at iba pang komplikasyon. Magmumog gamit ang antibacterial mouthwash upang panatilihing malinis ang bibig at mabawasan ang bakterya. Kung nakakaranas ng dry mouth, tiyaking uminom ng maraming tubig upang manatiling hydrated. Iwasan din ang mga pagkain o inumin na maaaring makairita sa bibig, tulad ng matitigas at maanghang o acidic na pagkain. Kapag natapos na ang cancer treatment, hindi nagtatapos dito ang pag-aalaga sa iyong kalusugan. Mahalagang ituloy ang tamang pangangalaga sa bibig upang maiwasan ang komplikasyon at mapanatili ang iyong kalusugan. Siguraduhin ipagpatuloy ang tamang oral hygiene upang mapanatili malusog ang iyong bibig. Iwasan anumang pagkain o inumin na maaaring makasira sa gilagid o ngipin. Kung may nararamdamang simptomas tulad ng mouth sores, mga singaw o pagdurugo ng gilagid, agad itong ipaalam sa iyong dentista upang maagapan. Ang patuloy na pangangalaga sa bibig ay susi upang maiwasan ang komplikasyon at mapanatili ang iyong overall health. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Bagamat mahirap ang sitwasyon, tandaan na sa tamang suporta at paghahanda, kayang-kaya mong malampasan ang hamon na ito. Ikaw ay hindi nag-iisa sa laban na ito. May mga taong handang tumulong at gabayan ka sa bawat hakbang. Ang mga ibinahagi ko ay mga suhestyon lamang batay sa dental care practices at medical guidelines. Ang huling desisyon ay nasa iyo, kasama ng iyong medical team. Huwag kalimutang kumonsulta sa iyong dentista at oncologist para sa mga hakbang na angkop para sa iyong sitwasyon. Manatili kang positibo, alagaan ang sarili, at magtiwala sa Diyos. Ipanalangin mo ang lakas, ang paggaling, at patnubay sa bawat araw. Kung nakakatulong ang video na ito, i-like, i-share at mag-subscribe upang marami pang matulungan. Ako si Doctor Gilbert Cabansag, kasama mo sa iyong journey tungo sa mas magandang kalusugan.